Halata nang nagsisinungaling si Bongbong Marcos. Lalong lumalala ang kanyang um, kasinungalingan dahil may ebidensya. Hindi ito fake news. Kaya Claire Castro, tigilan mo na yung pagsisinungaling mo. <laughs> Tigilan na sana ni Claire Castro ang kanyang pagsisinungaling at ni Bongbong Marcos. Okay, so sana yung mga sundalo at pulis makinig sa akin dahil niloloko kayo ni Bongbong Marcos. Which is what's going to be revealed. And hindi ito fake news because this is based on evidence galing mismo sa I C C. So, i-release nyo ito, i-share nyo na sa inyong mga chat groups, kainuman, kabarkada, kaek-ekan. Ayan, para malaman ninyo kung nakikinig kayo, ha? Kung nakikinig kayo yung mga sundalo at pulis, sana nakikinig kayo. Hindi ba? Dahil niloloko na naman tayo ng ating commander in Coca-Cola. <laughs> Ay, nako. Okay. So, ano ba itong sinasasabihin ko ngayon? Okay. Bibigyan ko muna kayo ng konteksto. Okay. Eto. Ah, naalala niyo tong sinabi ni B B M. Yan. Ah, ang sabi niya, palaki natin para makita niyo. Okay. Okay. So, ang sabi ni Bongbong Marcos, di ba kasi pinatanong siya, eh bakit mo sinurrender? Di ba bakit mo sinurrender? Ang sabi ni Bongbong Marcos, Interpol asked for help and we obliged because we have commitment to the Interpol, we have to fulfill. Okay. If we don't do that, they will no longer help us with other cases involving Filipinos fugitives abroad. Okay. So, sabi niya, eh may request kasi yung Interpol eh. Kaya sinurrender. So, kaya namin sinur kaya ko sinurrender kasi may request yung Interpol. Kaya hindi natin to ginawa, baka hindi na tayo tulungan ng Interpol sa mga fugitives abroad. Ganon, hindi ba? Ganon ang eksena ni Bongbong Marcos. Okay. Ano ngayon ang tunay na nangyari? <laughs> Ano na ngayon ang tunay na nangyari? Siyempre, um, meron kasing kalalabas lang ito kahapon. Okay, kahapon.
To. Straight from the I C C website. Okay. Ayan. Public redacted version of prosecution urgent application under Article fifty-eight for a warrant of arrest against Rodrigo Roa Duterte. Kalalabas lang. So, yung warrant, nag-request ng warrant ang I C C, ang, ang prosecutor ng I C C ng February tenth, twenty twenty-five. February tenth, twenty twenty-five, di ba? Okay. Bakit naging, bakit ganun sila ka-urgent ng February tenth, twenty twenty-five? Ang haba-haba ng investigation, no? Di ba? Tapos biglang, pak, February tenth, saka kayo nag-request ng warrant. Bakit? Bakit kamo? <laughs> Sabihin niyo muna, bakit? Sabihin mo muna kayo ganyan. Bakit February tenth, twenty twenty-five nag-request ng warrant? Everybody now, in your ho- homes, sa mga offices, sigaw ang sambayanan. Bakit February twenty twenty, February tenth, twenty twenty-five, biglang nag-request ng warrant ang prosecutor ng I C C sa mga judges? Yo, may mga taga Mindanao dyan, nanonood ba kayo? Nanonood ba kayo? Ayan, ang dami na nagbabakit. Bakit? Ano to? Chicken bucket. Okay, so bubuksan na natin ang envelope. <laughs> Ang ano, di ba? Napaka-sneaky. Mm. Okay, nandito yan. Okay. Ito ang dahilan ng prosecutor kung bakit nag-request ng warrant of arrest ng February tenth, twenty twenty-five. Okay. Ang sabi sa mismong dokumento ng I C C, there is a realistic but time-limited possibility of securing Duterte's arrest. In the late twenty twenty-four, the government of the Philippines publicly announced for the first time that it may execute an I C C arrest warrant. In late January twenty twenty-five, the government publicly stated that it would execute an I C C arrest warrant if a request to do so is made through Interpol. Itong pinaka maganda dyan, yung redacted.
Okay, ibig sabihin po ng redacted, confidential. Okay, five seventy. Ayan o. Confidential. Ito yung ano niya, may document confidential. Hindi nila nilagay kung ano. You know what, kung ano ito? In the context of this paragraph, it is the government communication to the I C C. Communication ni B B M sa prosecutor. Yes, because yung mga ganyang communications, they are confidential. Okay? Because they are diplomatic correspondence. That's why it is redacted. Sabi ng I C C, okay. So nakita niyo yung reason ng I C C, di ba? Public statement ng gobyerno ni Bongbong Marcos at ang suggestion noong January twenty twenty-five ni Bongbong Marcos ng gobyerno niya na i-execute namin ang I C C warrant. Basta i-request nyo lang via Interpol. Okay. Nagets nyo na. Nagets nyo na, mga friends. Nagets nyo na. Kung nagets nyo na, madali namang magets, di ba? Di ba? Gets. Okay. Tapos, after nun, biglang may redacted. Di ba? Kasi kung public announcement yung redacted, hindi mo na mai-redact. Kaya yan ay government, official government communication to the I C C, kaya redacted. Nagets nyo? Okay? Usually kasi pag diplomatic correspondences na ganyan, redacted yan. Okay? So, niredact nila. Okay. Should this eventuate, the prospects of arresting Duterte will likely disappear. So, ano ibig sabihin niyan? Kung mangyari ito, okay, should this eventuate, the prospect of, of Duterte will likely disappear. Ano yung dito sa redacted? Ano dito yung sa, sa redacted?
Wala ka nang kawala dito.
Magkatabing sentence eh. Ano dito yung sa redacted? Ang sinabi ng I C C na should this eventuate.
Sabi na.
Ano yung ibig sabihin nun? Ibig sabihin ng should ev- eventuate, kung mangyari ito, ang possibility na ma-arrest natin si Duterte ay mawawala. Okay. So may sinabi ang gobyerno ni Bongbong Marcos or anyone, okay? Si Bongbong Marcos or whoever, na nandito yan sa redacted. Ngayon, nasa, ngayon nangamba ang I C C doon dito sa nakalagay sa redacted. Na kung mangyari yung nakalagay sa redacted, baka hindi na nila ma-arrest si Digong.
Ano yung binalaan, ano yung bina-, binalaan nyo sa I C C? Bongbong, na kung mangyari yon, baka hindi na nila maaresto si Digong. Ano yan, baka matanggal ka sa pwesto? <laughs> Kaya nangamba ang I C C na kung mawala ka sa pwesto, ay baka hindi na mangya, hindi na nila maaresto si Duterte. Nagets nyo na. Kaya, isang malaki na namang budolero ang ating commander in Coca-Cola. <laughs> O, kayo nagbigay eh. O, kayo, February tenth, twenty twenty-five, nag-apply ng warrant urgent. Bakit urgent? Kasi, kaya urgent, dahil nga, dito sa redacted. Kung mangyari itong nakalagay dyan sa confidential information, baka hindi nyo na, baka hindi na raw maaresto si Digong. Ano kaya yun? Philippine government. So, you are actively nakikisabwa, nakikipagsabwatan kayo sa I C C. Okay? Yung sinabi mo, Bongbong, yung sinabi mo, Bongbong, na hindi ka nakikisabwatan, sumu-, gusto mo lang sundin. Ipapost ko ulit ah, para, para for more impact. Yung paeklabo mo na ay hindi, kasi um, humingi lang naman ng tulong ang Interpol. Yan ang gusto mong ipahatid sa nasyon, sa mga pulis at mga sundalo, na humingi lang ng tulong ang Interpol. Pero ang buong katotohanan na hindi nyo na maikukubli, kayo ay actively nakikipagsabwatan sa I C C. Oh, di ba? It, interested ako dito kaso hindi ito marireveal eh. Kasi this is a confidential information. Itong sa redacted. Okay? Kasi dahil sa redacted na yan, sa official government communication sa I C C, nangamba ang I C C, ang prosecutor ng I C C. Naku, kung mangyari yung nakalagay sa redacted, baka hindi na natin maaresto si Duterte. Baka nga nangangamba sila na baka mawala na sa pwesto si Bongbong. At yun yung nakalagay sa redacted na maybe there's a possibility na mawawala ka, at kung mawala ka, mawawala na yung... So, ibig sabihin, ang chance talaga ng I C C ay dapat nandyan si Bongbong Marcos. Yun ang ibig sabihin niyan. Yung sinasabi ni Bongbong Marcos na siya ay hindi sumusunod lang kami sa Interpol. Isa itong malaking kasinungalingan. Sila mismo ang nagsabi sa I C C kung papaano gawin. Ngayon, kaya nila sinuggest na para sa Interpol, ito ay for public communication purposes. Para hindi lumitaw na actively talaga silang nakikipagsabwatan. So, kailangan mo ng middleman. Alam niyo ang gano'ng eksena, di ba? Alam niyo yan. Alam niyo yan. Eh, halin tulad ko yan. Halimbawa, nanliligaw ka. Tapos nahihiya ka. Tapos ang gagawin mo, kukuha ka ng middleman, hindi ba? Na, uy, ibigay mo itong sulat ko, sabihin mo, huwag mo sabihin kung kanino galing. Ganon. <laughs> Ganon, bongbong ang nangyari. Di ba? Na, parang ganon, di ba? Ligaw-ligaw eksena. Na, oh, liga, ano, bigay mo tong ano ko, yung, di ba kung may crush ka, di ba? Kung may crush ka, tapos nahihiya ka, ang gagawin mo, kukuha ka ng conduit or ng middleman. Tapos sabihin mo sa middleman na, uy, bigay mo sa kanya pero wag mo sasabihin na galing sa akin. Ganon. <laughs> So ikaw, tigilan nyo na yung pagkukunwari. You actively participated. Kayo ang nagbigay. Kayo ang nagbigay ng way. The best way. Di ba? O, bigyan, o, ganito na lang. Parang ganito yan eh. I C C. Gusto namin, gusto na namin mawala si Digong dito sa eksena. Okay? Pero ganito gawin natin kasi baka hindi magus, baka masama sa panlasa kung talagang actively kaming lalabas na ipakukulong namin si Digong, ipakukulong namin si Digong. Ganon. Kaya ang sabi ni Bong, ng gobyerno ni Bongbong, i-execute namin ng warrant pero padaanin niyo sa Interpol. Ganon. Di ba? Ganon, di ba? Mm. Oh, ganon ang nangyari. Hindi ba? Kung ano yung sinasabi ni Bongbong, yun din ang nakalagay dito sa I C C document, nakaka-release lang kahapon. Na sumusunod lang naman kami sa Interpol. Eh gago ka ba? Bakit hindi ka susunod? Eh, ikaw nga nag-suggest. <laughs> Ang gobyerno mo nga ang nag-suggest. Ang gobyerno ni Bongbong Marcos ang nag-suggest sa I C C na padaanin niyo sa Interpol. Ngayon, si Bongbong sasabihin niya sa nation, nag-request kasi ang Interpol eh. Gag. Gag si. Kaya mo, kaya mo tinupad, <laughs> kaya mo tinupad yung request ng Interpol dahil ikaw ang nag-suggest na padaanin sa Interpol. Na pag pinadaan sa Interpol, isi-serve ang warrant of arrest. <laughs> Nag-gets yun na yung plot? Nung hindi pa lumalabas ang document, para siyang twist, di ba? Parang twist sa pelikula, di ba? Yung, yung parang twist sa, yung parang twist sa pelikula. Kaka, nung isang araw, ang nakikita pa lang natin statement niya na, hindi, mga kababayan, nag-request kasi ang Interpol. Eh alam niyo naman, member tayo ng Interpol. Kaya kailangan tayong sumunod. Otherwise, hindi nila tayo pagbibigyan. Eh biglang may plot twist. <laughs> Kaya dito, kaya alam nyo, napansin ko kay Bongbong, <laughs> ang pamilyang ito parating may plot twist. Kaya ako na sasabihin nila, huwag muna kayo maniniwala, hintayin nyo muna yung plot twist.
<laughs> Para siyang ano girl, nanonood ba kayo mga Christopher Nolan films? Yung Inception, Interstellar, yung mga ganyan ba, yung mga ano ni Chris Nolan. Di ba ang hilig ni, ni Christopher Nolan sa plot twist? Parang ganyan ang pelikula ngayon. May, may plot twist, hindi ba? So, gobyerno mo, Bongbong, ang actively nagsasuggest sa I C C. At ito talaga interested ako dito eh, sa redacted. Bakit? Kasi kung mangyari yung nakalagay sa redacted, baka daw hindi na nila maaresto si Digong ng I C C. Hindi na, hindi na, most probably hindi na nila maaresto kung, kung mangyari yung sa redacted. Ano ba yan? Mawawala ka sa pwesto or, or wag naman sana, or alam niyong may taning na buhay ni Digong. Pero kung alam niyo na may taning yung buhay ni Digong, tapos pinagmadali ninyo, hindi ba parang mas nakakaloka yon? Yung, ay, malapit ng mategi, yung malapit na mategi si ano, hulihin nyo na. <laughs> Sabog yun, hindi ba? Eh pero, well, given na ang gobyerno natin ay commander in Coca-Cola, hindi malayong pwede rin yon, hindi ba? Alam nyo naman, ang mga adik, animal. <laughs> Pero, i-discuss ko mamaya yung word na animal, ha? Pero baka ang more like, pwede rin na, baka mawala na kasi kami sa pwesto. Eh, kung mawala na kami sa pwesto, hindi yun na maaresto kasi ang papalit yung anak niya. Eh, kung anak niya yung pumalit, paano maaresto? Alam nyo na. <laughs> Again, February ten lang po nag-request ng warrant ang I C C. Bakit sila nagmadali? Nagmamadali sila. Madali, madali, madali. Dahil nga, kung hindi mang, kung mangyari yung nang, nakalagay dito sa redacted, baka daw hindi na maaresto si Digong. Yung redacted na yan ay government communication yan. Yes, yes, boom. Nakikita niyo yung flow, di ba? Ng paragraph. Public statement ng gobyerno, public statement ng gobyerno ni Bongbong, and biglang redacted. Public, public, private. <laughs> Hindi ba? Public-public, private communication ng gobyerno ni Bongbong. So, mga friends, taga Mindanao, mga taga-supporters ni Bongbong, at media, bakit ba ba kayo, bakit ba gustong-gusto niyong niloloko kayo ni Bongbong? Masarap ba? <laughs> Masarap bang niloloko ni Bongbong? <laughs> So, si Bongbong Marcos, ang gobyerno po ni Bongbong Marcos, ang nag-suggest sa I C C na ipadaan sa Interpol. Nagets nyo na? Ang gobyerno ni Bongbong Marcos ang nag-request sa, nag-suggest sa I C C na padaanin ang warrant sa Interpol. Kaya niya sinunod ang Interpol request na sinasabi niya dahil siya nga ang nag-suggest nun sa <laughs> I C C. At ito ang nakalagay sa dokumento mismo ng I C C. Yang redacted ang pinakamaganda na makuha. Pero hindi natin makukuha kasi confidential information to eh. Unless na meron tayong mga ano, no? Unless meron tayong mga tao sa I C C or alam nyo na, at yung mga friends natin sa D W. <laughs> Kung hindi nyo alam yung D W, baka ma-extract nyo yan. Hindi ba? Yung redacted na yan. Ibibigay ko yung number ha, sa mga friends natin sa D W. Ito yung redacted. Oh. P H, ito yung document number. P H L O T P zero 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 one five three seven two. So, <laughs> ito yung bongga, di ba? Kung mangyari yung nasa redacted, baka hindi na natin, hindi na natin maaresto si Duterte. Dalawang possibilities lang yan. Mawala si Bongbong sa pwesto, may, baka may sinabi yung gobyerno na baka kasi mawala na, wala na kami sa pwesto eh. Kung wala na kami sa pwesto, hindi na maaresto yung si Digong kasi anak niya na yung papalit. Ganon. Or pwede ring, huwag niyo sabihin, huwag na kayong umangat, pwede rin na sabihin nila na may nakita kami information na baka malapit ng mategi si Digong kasi sa health. So, kung ganon, kung mawala na siya, hindi na maaresto. So, dalawa, dalawang, dalawang ano lang yan. Dalawa lang version lang yan kung bakit hindi nila maaresto si Digong. Mawala si Bongbong sa pwesto at ang pumalit na si Sara. Or, Si Digong ay mamaalam na. Baka because of health, ganyan. Di ba? In both scenarios, we can associate with the commander in Coca-Cola. Eh, naka-Coca-Cola yan. <laughs> Di ba? Ikaw kasi si Digong kasi Digong. Alam niyo kung bakit? <laughs> Galit talaga ang adik kay Digong. <laughs> Ganun lang kasi yung play yun. So, ganyan yan. Okay? Gobyerno ni Bongbong Marcos talaga ang nag-suggest sa I C C na padaanin sa Interpol. Eh para nga naman, pag nagsalita sila in public, hugas kamay, hindi ba? Pontius Pilate na, "Hoy ha, wala kaming kinalaman dyan. Nag-request lang naman ng Interpol." Eh nandito sa dokumento ng <laughs> eh, nandito sa dokumento ng ng I C C, kayo pala nagbigay ng suggestion na yon. <laughs> Di ba? Hoy ha, mga kababayan. <laughs> Mga kababayan, hindi kami nag-surrender, nag-request lang ang Interpol. <laughs> Kayo ang nag-suggest sa I C C kung anong gagawin. Ito talaga, excited ako sa redacted eh. Yung mga D W na, yung mga friends natin sa D W dyan ha, baka mahalungkat nyo to. Ito ang document number. Mm. P H L O T P zero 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 one five three seven two. Okay, confidential document yan. So, government, official government communication. Yan, yan. Di ba? So, ang mga, kasi dito, ang, ang urgent request nila nakabase sa sinabi ng gobyerno ng Pilipinas. Noong twenty twenty-four, noong twenty twenty-five, and of course, before February tenth, twenty twenty-five. Pero ito redacted, confidential communication yan ng gobyerno. Na sinabi doon is, friends, alam naman natin pareho natin gustong mawala si Digong. Friends in I C C, gusto natin pareho mawala si Digong, ganyan. Gawin nyo na, nandito pa kami sa pwesto kasi baka mawala na kami. Diba? Kasi may namumuong <laughs> may namumuong intertropical convergence zones within Philippine Area of Responsibility. Eh baka pag nangyari yan, baka mawala na, hindi nyo na maaresto si Digong. Or pwede ring Wala siguro ito mangyari kasi mas madaling ma-arrest nila si Digong. Pwede rin siguro kung magkaroon ng gera boom boom. Eh mas madali si ma-arrest si, si Digong kung may gera boom boom kasi martial law yun eh. State of emergency yun. Eh di, mas madaling ma-arresto. Nandun ka pa rin. So malamang dalawa yung dahilan kung bakit pinagmamadali. Either baka malapit ng matay, matay boom boom si P R R D kasi nga matanda na. Let's just admit it. Baka may nalaman silang ganon. Or baka malapit, baka nangangamba sila na mawala sila sa pwesto, yung sina Bongbong. Siyempre, nagpanik ang I C C kung ano man yung nakalagay sa redacted. Shit, kung mawala na si Bongbong, hindi na natin makukuha yan si Digong kasi anak niya na yung papalit. Or, naku, kung mategi na si, si Digong, hindi na natin makukuha yan. Wala na tayong pang press release na may, na meron ba palang silbi ang I C C, ganyan. Kasi friends, ngayon, nanganganib ngayon ang I C C kung may silbi pa siya. Hindi ba? So talagang the stars aligned, the stars of the I C C and Bongbong Marcos aligned. Alam nyo na. Yung isa, Bongbong, tanggalin na yan dito si Digong. Oh, ipa-I C C na natin. Eh, yun ang best way kay Digong eh, na tanggalin si Digong. Well, there are two, two things that Digong want to do. Pwede niyang ininoy si P R R D or let the I C C handle the problem. Ganon. Nagigets niyo? Ngayon, ano ni Bongbong, eh, let's I C C handle the problem. O, sabihin natin, aarestuhin natin, pero padaanin nila sa Interpol. Ganyan. So ngayon, ano kayo ngayon?